Hello guys, si Admin Rinell Banda to ng Buhay sa Cruise Ship. At ah, nandito po tayo ngayon sa aking kabina. At may special guest po tayo ngayon, si CLOYD GAPUZ. Siya po ay isang I T technician on board sa cruise ship at ah, bibigyan po tayo ng ah, inspirasyon at ng kaalaman kung paano po makapag-apply kayo sa cruise ship bilang I T. Paano ka nga pala nagsimula bilang ah, I T sa cruise ship?
Well, actually, nagsimula akong magtrabaho sa atin sa Pilipinas bilang isang I T.
Mhm.
Actually, I T technician din ako doon. Tapos naging supervisor ako sa isang company. And then, after that, lumabas din ako ng bansa. Nagpunta ako ng Brunei bilang I T.
Mm.
Bilang I T.
Okay. Alright.
And then, bumalik, pagbalik ko, bumalik din ako sa previous company. And then, doon na, after that, lumipat na ako ng isang shipping lines.
Okay.
Hindi siya manning.
Mm.
Shipping line siya pero hindi siya about the cruise ship manning or something like that.
Oo.
Nag-start ako doon hanggang sa yung kaibigan ko na nagtatrabaho sa barko, binisita ako ngayon.
Okay.
Sabi niya, bakit daw ba ako nagpapakahirap sa Pilipinas?
Ah.
Ang liit-liit ng sweldo, bakit hindi ko daw subukan magtrabaho sa barko?
Okay.
Sabi ko, okay, I will try. Sabi ko, baka naman kasi hindi ako qualified dahil hindi naman ako seaman talaga, di ba?
Oo. Oo.
Kasi ayaw kong mag-apply o mag, uh, mag-process ng papers dahil ang daming pa-process mong papers mo bilang isang seaman, di ba?
Ah, syempre. Seaman's book, lahat, et cetera.
Kailangan mo ng seaman's book, lahat-lahat.
Mm.
Trainings and everything like that. Ang hirap. <clears throat> So ayaw kong pasukin ng hindi ako sigurado dahil sayang yung pera, pagod, at saka oras.
Oo.
Pero mali pala yon. Dapat kung inisip mo na magtatrabaho ka sa cruise ship, kailangan seryosohin mo na.
Oo.
Kung hindi sunerte, di hanap sa iba. Pero I'm sure na pag pinaghirapan mo at nag-focus ka, makakamit mo yan.
Mm.
Mata- ma- makakapagtrabaho ka sa cruise ship. Kasi ang dami palang barko.
Mm.
Ang daming barko.
Oo.
Hanggat may tubig, sabi nila may barko eh.
<laughs> Oo, tama, tama.
Di ba? Kaya huwag kayo mawawala ng pag-asa. Then yon, sabi niya sa akin, try mo.
Oo.
Sabi niya. So binigay ko resume ko.
Oo.
Tinawagan nila ako.
Oo.
Sabi nila, meron ka bang papers, documents concerning pagbabarko?
Oo.
Sabi ko, wala.
Oo.
Di ba?
Okay.
Wala. Sabi ko, wala, wala, zero ako.
So, walang experience talaga. Oo.
Pero, ma,
Pero, saang ah, agency nga pala, ah, Cloyd?
nasa Singa Ship Management.
Ah, Singa Ship.
Singa Ship Management.
Oo. Okay.
Ah.
Alright.
Pero, uh, yun nga. Sabi ko, wala, wala akong papers or any documents, but I'll promise you na matatapos ko lahat yon.
Mm.
Bigyan lang nila ako ng chance.
Mm.
Tapusin ko yon within a month.
Okay.
Sabi ko. So, actually, wala rin ako idea kung gaano ko talaga matatapos, pero determinado akong tapusin yun.
Mm. Oo.
Diba? Ito ang nangyari ngayon. Eh, hindi alam kasi sa opisina na nag-a-apply ako.
Okay.
Siyempre, hindi ko naman pwedeng sabihin kasi hindi naman ako papayagan, di ba?
Oo. Oo, syempre. Oo.
So, gumawa ako ng training.
Oo.
Kunwari, I T training. Pero, oo, pero nagti-training na ako sa sa Seaman's Book ko, lahat-lahat.
Okey. Ah, okey, oo.
Oo. Kasi mahirap din kasi bumitaw kasi isang trabaho na hindi mo pa sigurado ang pupuntahan mo.
Hmm.
Lagi nating paplanuhin ng tama.
Oo.
Hindi pwedeng pasok lang ng pasok.
Kailangan.
Importante yan sa buhay ng isang tao, hindi lang dahil sa I T ka o hindi lang dahil seaman ka.
Mm.
Diba? Kailangan planuhin sa lahat ng bagay.
A lot of options kailangan nga.
Marami. Pero mas magiging effective ka pag mag-focus ka lang sa isa.
Mm.
Diba? Focus ka lang. Kung gusto mo maging I T, I T lang. Huwag ka na mag-isip pa ng iba-iba pa.
Mm, tama, tama.
Diba? Ngayon, after na maging I T ka, at saka gusto mo mag, mag-develop ng ibang knowledge about other sides ng trabaho, then doon mo lang pasukan.
Hmm.
Pero at least, stable ka na.
Ah, okey.
Diba? Yun yung mga bagay. Doon nagsimula ang pagbabarko ko ngayon. After a month, na-process ko lahat ng papers ko.
Mhm. Okey.
Can you imagine? Tinawagan ako by September nine or September fifteen.
Oo.
Nasa barko na ako na October four.
Wow, ah, napakabilis pala, oo.
Napakabilis. So, pero talagang determinado ako noon. Ang masaklap noon, wala akong U S visa.
Oo.
Kasi wala pa namang U S port daw.
Oo.
Okay lang na walang U S visa. Ito pa ang problema ko kasi kailangan kumuha ng U S visa. Hindi ka pwedeng nakasakay sa barko ng pupunta ng U S ang barko mo nang wala kang visa.
Mm.
C one D visa.
Mm.
Pagdating namin ng South Africa, nag-check na ako online kung pwede akong kumuha sa South Africa.
Okey. Kumuha, hmm. Hmm.
Siyempre, kailangan ng dasal kasi hindi ko naman, hindi naman natin bansa yon.
Okey.
Kaya lang, tiniming ko naman Christmas.
Ah.
Di ba?
<laughs>
Kumbaga, soft-hearted ang mga tao, di ba?
Ah, yes, oo.
Basta maayos ka humarap, maayos ka makipag-usap, sigurado bibigay sa'yo yung regalong hinihingi mo.
Oo.
Yun, nagkaroon ako ng, ng opportunity magkaroon ng U S visa hanggang sa nagtuloy-tuloy na.
Opportunity, oo.
Kasi isa rin yung magiging sagabal sa pagsisiman mo eh. Pag hindi ka, wala kang U S visa, mahirap.
Oo.
Kaya kailangan mo pa rin i-secure yun. Kaya sa nagsisimula, huwag niyong iisipin lahat yung lalakarin yung mga papeles.
Mm. Hmm, hmm.
Basta one at a time. Pag natapos mo to, isa naman.
Oo.
Pag natapos mo ito, isa naman. Kasi pag pinagsabay-sabay mo, malulunod ka sa dami.
Hmm. Oo.
Ngayon, uh, pag once naman nakapagtrabaho ka na sa barko, seaman ka na, ang unang-unang kalaban mo is alon.
Hmm. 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 <laughs> Totoo yan.
Kasi hindi rin ako malakas sa alon.
<chuckles> Oo.
Is imagine, sumampa ako ng barko ng five o'clock ng hapon sa Istanbul, Turkey.
Oo. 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 Okey.
Pagdating ng seven o'clock, umalis ang barko, sobrang alon.
<chuckles> Sobra. <chuckles> <laughs>
Hindi na ako nag-dinner. Nakahiga na lang ako sa kama. Nakapaikot sa akin yung mga kaibigan ko.
Mm.
Sabi, ah, magdi-dinner daw ba ako? Sabi ko, hindi na lang.
Oo.
Mahirap.
Oo.
Isa sa mga nagpapahirap yan sa buhay ng isang seaman.
Oo.
Kaya nga ang title natin eh, Buhay sa Cruise Ship.
Oo.
Pero nasa sayo yan kung paano pagagandahin ng buhay mo sa cruise ship.
Oo, tama, tama yan.
Maraming mga bagay-bagay na magaganda, marami ding mga bagay-bagay na pwedeng makasira.
At nasa sa atin yan.
Mm.
Pinili mong pumunta ng cruise ship para magtrabaho, kaya wala kang ibang gagawin kundi magtrabaho.
Yes.
Pumunta tayo ng cruise ship para magtrabaho para sa pamilya natin, kaya wala tayong ibang gagawin kundi magtrabaho para lang sa pamilya natin.
Tama.
Di ba? Para hindi ka naman malungkot, katulad ni Rinell, ayan ang hobby. Di ba, nag-interview, pumupunta, lumalabas sa iba't ibang lugar, kumukuha ng mga videos, yan ang perks naman na nagtatrabaho sa isang cruise ship.
Oo. Mm. Oo.
Kaya yun, ini-enjoy natin yun, di ba?
Oo.
At huwag na huwag kang magbabago. Lagi ka pa rin nasa low profile.
Low profile, ika nga, oo.
Oo.
Tama, oo. Katulad niya, may tumatawag na sa kanya.
Ganon. Katulad ngayon, oh, may tumatawag sa akin, siguro trabaho ito kasi on duty ako.
<laughs>
Di ba? Eh, natawagan lang na tayo ng ating kaibigang si Rinell.
Alright.
Mm-hmm. Pero hindi ko na sinagot kasi binaba na niya eh.
Ayun.
<laughs> Pero okay lang yon, di ba?
<laughs> Oo.
Yon, yun ang mga bagay-bagay na maganda pag nagtrabaho ka sa cruise ship.
Oo. Meron ba age requirement dyan sa I T?
Ah, well, ah, wala naman. Kasi meron nga akong kasama sa trabaho dito na hindi naman sa inaano ko ang edad niya, pero matanda di hamak naman sa akin nakapasok siya.
Mm. Mm. At saka nga pala guys, no, kung hindi nyo alam, napapanood nyo sa mga videos ko, siya po yung nagtuturo sa akin ng uh, boxing.
Yun.
So isa rin yan sa mga hobby na mga ginagawa natin, pag-gym.
Mm.
Nasa bakasyon si Cloyd, uh, nag-aaral po siya sa Elorde, di ba?
Mm-hmm.
So yun. Tapos ngayon, sineshare niya ngayon yung knowledge niya dito sa barko at nagtuturo siya sa mga mga crew ng libre.
Kahit na libre, at least napupwersa ka rin mag-exercise.
Hmm.
Kasi minsan tinatamad ka pag pagod na pagod ka na.
<laughs> Oo.
Pero pag sinabi ng kasama mo, ano, gym tayo, wala ka na magagawa. So ngayon, mapupwersa ka pumunta sa gym, na-exercise ka.
Oo. Alam niyo guys, kaya ako natatawa <laughs> kasi everyday tinatawagan ko po ito. <laughs>
Ayun lang ang hirap. Yun lang ang hirap kasi ang oras nito araw eh, sa gym eh.
Oo. Tinatawagan ko po siya, Cloyd, available ka ba? Nandito ako sa gym. <laughs> Pero ito, pumupunta naman po siya, so malaking pasasalamat ko.
Yun lang.
Isa sa pinaka-favorite na katanungan ng mga aplikante, eh, yung, uh, alam kong confidential to, no? Pero bigyan mo lang kami ng brief idea kung mga magkano ba kinikita ng or sahod ng uh, isang uh, I T technician sa isang cruise ship.
Mm-hmm. Peso ba o dollar? <laughs> Hindi, actually, actually, actually.
Ah, <laughs> sige. Alright.
Sa buha, sa hirap ng buhay natin sa Pilipinas ngayon, sabi nga natin eh, kahit managers eh, kayang-kaya ng tapatan ng sweldo natin sa cruise ship, di ba?
Ah, oo. Oo.
Depende naman sa pwesto ng papasukan mo eh. Diba?
Oo.
Siguro sa as a te- technician, di ba?
Hmm.
Ah, Pangpamilya na rin. Pangpamilya na rin.
Mm.
Uh, sasabihin natin maybe five times ng sweldo mo sa sa lupa. Depende sa sweldo mo sa lupa. Kung sumasahod ka ng twenty thousand sa sa land base, maybe kung times five, mayroong isang one hundred thousand.
Ah, oo.
May one hundred thousand.
Hindi na masama talaga.
Talagang hindi na masama, hindi mo na natin mapupulot yon.
Oo.
Eh, yung rough lang ha.
Oo, roughly, rough.
That's, sinwerte-swerte ka naman. Halimbawa, nagsimula ka sa technician at talaga magaling ka at na-promote ka sa systems manager, something like that.
Oo. Oo.
Eh baka sumahod ka na na anim na libo per month niyan.
Ay, grabe naman pala, no?
O, diba? six thousand per month niyan. Yung mga gustong mag-apply sa barko bilang isang I T o kahit anong posisyon, just focus.
Mm.
Makukuha na at makukuha yung gusto nyo. But at ang advice ko lang, once na nasa barko na kayo, alagaan nyo mabuti yung pinaghirapan nyo, huwag nyo sisirain sa isang iglap.
Mm.
Marami kasing mga seafarers din na pagdating sa barko nawawala, napapasarap ang buhay, nawawala sa alignment, hanggang sa isang araw makita mo umiiyak na lang pababa na ng gangway at uwi na ng Pilipinas, tsaka sila nagsisisi.
Seaman, oo. Yeah. Oo.
So, ina-advise ko sa mga gusto magtrabaho sa cruise ship, wag na nating hayaan mangyari pa yung mga ganong bagay para, para magising tayo, di ba?
Mm.
Kaya sa ngayon pa lang sinasabi ko na basta determinado ka kung ano yung goal mo, bakit ka nagtrabaho sa barko, ituloy mo lang.
Mm.
Huwag mong babaguhin.
Oo.
Kasi yun ang magbibigay sa iyo ng magandang buhay.
Alright. Maraming maraming salamat sa iyo, Cloyd, sa panayam na ito.
Walang anuman. Sana may mayroong natutunan sila sa mga sinabi natin ngayong gabi na to.
Oo.
Dahil uh, bihira lang naman tayo magsalita sa harap ng camera.
So yun nga, oo. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Guys, sana na-cover namin, kung hindi man lahat, yung mga inyong katanungan. Pero kung meron pa kayong ibang katanungan, mag-comment down below po kayo sa, sa channel ko sa YouTube ng Buhay sa Cruise Ship. At uh, itatry po natin sagutin ulit. At uh, tatanungin ko po itong si partner natin kung ano po yung mga nakaligtaan nating mga katanungan nyo. Susubu- uh, sasagutin ko po kayo. Diyan. So marami pong salamat guys sa inyo sa panonood ng Buhay sa Cruise Ship. Ako nga pala ulit si Rinell Banda at si mm,
At ako naman si Cloyd, ang I T dito sa aming barko.
na pinapasukan. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode. Mabuhay po kayo guys.
Mabuhay.
Hello guys, uh, si Admin Rinell Banda to ng Buhay sa Cruise Ship.
<laughs> Inulit mo.
<laughs>